Hello, mga lods ko! Usapan natin ngayon yung mga dashboard na namumula kasi marami na akong nakita mga post na gano'n. Guys, huwag kayong malungkot o ma-depress kasi may nakita akong umiiyak pa, sobrang iyak, nade-depress dahil namula ng husto ang kanyang dashboard. Ginawa na raw niya lahat, nakipag-engage manood ng video ng buo, pero namula pa rin ang kanyang dashboard. Guys, hindi naman ibig sabihin ng namula ang ating dashboard, eh bagsak na yung performance natin. Hindi lang natin na-meet ang dati nating performance ng mga nakaraan kaysa ngayon, kaya yan inamula. Kaya magpatuloy lang tayo, guys, huwag niyo masyadong dibdibin dahil pag dinibdib natin ang lahat ng yan at mamula lahat, eh lalo lang tayo malulungkot. Ang gawin nyo, mag-post lang kayo na mag-post, mga engagement reels, yun lang, 'di ba? Mga magagandang reels kung maaari para panoorin din ng ating mga followers. Kaya huwag na malungkot, it's normal, natural lang na mamula yan. Magigreen din yan. Good luck sa atin, guys. Don't forget to follow me, react, comment, and share. Mwah!